Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
GMA News and Public Affairs. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lang.
Si Boy Pick Up!
Neneng Bill! Yeah! Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Ngayong gabi, si Gabby Abshire, ang batang purong Amerikano, pero matatas managalog.
Ako po isang Amerikano, pero pusong Pilipino. Dugo ka ba?
Mga hayop na may depekto, pero kapaki-pakinabang. Pagsisinungaling, natural nga ba para sa marami sa atin? Don't lie to me! Paboritong pang-flavor ng ice cream at iba pang pagkain at ginagamit din sa beauty products. Vanilla, imported noon, local na ngayon. Ngayong magpapasukan, lahat gagawin nila, makahanap lang ng pangmatrikula.
Successful rescue operation. Ay sinasamahan natin sila habang sila ay papunta sa Fort Bonifacio.
Just one of the many hotels here in Tuguegarao.
Nabugbog na ang boksingerong si Andagan.
Here to accept the Peabody is Jessica Soho.
To them we dedicate this award.
Silver Screen Award for Jessica Soho.
Thank you, God, for this honor.
Napakalayo ng nilakbay ni Barack Obama. Sa itsura pa lang, purong Amerikano pero matatas managalog si Gabby Abshire, unang nakilala sa Eat Bulaga. Mukhang talo pa niya ang maraming batang Pilipino sa pagsasalita ng sarili nating wika. Blue eyes, blonde hair at maputing kutis. Sa itsura pa lang, kanong-kano ang 10 taong gulang na si Gabby. Pero oras na siya'y magsalita, iisipin mong 100% Pinoy siya.
Hello po, ako po si Gabby Abshire, 10 years old. Ako po isang Amerikano, pero pusong Pilipino. Kung ano ang puno, siya ang bunga. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Bato-bato sa langit ang matamaan sa pool. Mahaba man ang prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
Sa Milwaukee sa Amerika, ipinanganak si Gabby. 4 na taong gulang pa lang nung napadpad sila rito sa Pilipinas ng kanyang amang si Jack. Ito'y para makasama ang kanyang stepmother na si Jing na tiga Angono sa Rizal.
After Gabby's mother died after an illness, I met Jing through a mutual friend about a year later. At that point, we knew each other for a while and we got to talking. I flew to the Philippines, and we've been here ever since.
Dahil sa negosyo ni Jack, palipat-lipat daw sila ng bansang tinirhan. Namalagi na rin daw sila sa ibang bahagi ng Asia, katulad ng Thailand at Malaysia. Pero dito raw sa Pilipinas talaga at home na at home sila.
Ano po yan?
At para mas maging komportable raw si Gabby sa pakikisalamuha sa mga Pilipino, tinuruan siya ni Jing na managalog.
Ang ganda naman to. Eto, ano to? Ay, ito ay sa bahay kubo. Ano ba yan? Eto, luya. Di ba? Eto, ipis. Ipis pa nakatago. Ano to? Ang lamig. Nanay, ano to? Di ba yelo? Ang laki ng ulo nun, no? Hindi ko alam number mo eh. Parang kita matitext. Well, ako si Gabby. Gabby po, sino po kayo? Sabi naman kayo ng mga pangalan, no? Konti kahit konti-konti lang.
Hindi ko siya pinupush maigi kasi baka kasi ano eh, tamarin. So, paunti-unti lang talaga yung pagtuturo sa kanya. Tapos nung natututo na siya unti-unti, pinabayaan ko na siya dun sa mga kalaro niya mga bata.
Hindi ba yung mga manok lumalaban yan, di ba? Lumalaban yan. Siyempre po, Pilipinas naman po to. Lahat po ng mga kaibigan ko, nagtatagalog, ako po, English lang. Eh, paano ko po maintindihan sinasabi nila? Kaya po, natututo po ako magtagalog. Ay, ayoko. Gusto ko talaga nakakatakot na lugar.
Lalo raw lumawak ang kaalaman ni Gabby sa pagsasalita ng ating pambansang wika dahil sa kanyang mga kalaro.
Ako muna! <laughs> Acid! Oh! <laughs>
Ang favorite bonding moment ni Gabby at ng kanyang mga kalaro, pagkain ng...
Halika guys, bili tayong halo-halo. Bilan, halo-halo, anim! Anim po. Sasunod ko sila. Ito girlfriend ko po. Iyak, ito. Tatawagin ko na po si Boy Pickup!
Boom!
At batuhan ng pick-up lines.
Neneng B, will you marry me?
Bakit?
Kasi, nakalagay na sa mukha mo. Yes eh. Boom!
Ang galing mo, boy, pick up!
Dugo ka ba?
Bakit?
Kasi, pag wala ka, namamatay ako eh!
Para siyang Pilipinong-Pilipino talaga na dito lumaki sa Pilipinas.
Bumpogi niya. Sobrang kulit, saka mabait na bata.
Bilang pasasalamat ni Gabby sa kanyang mga kaibigan, siya naman ang nagtuturo sa mga ito ng Ingles.
You and them always speak.
Yes.
So, every time they not know something, they go to me. Tama ba?
If the three of y'all can pick the weights up this high, I will give you each 20 pesos.
Pag kayong tatlo nabuhat nyo kahit gantong kataas lang, bibigyan tayo yung lahat kayo tigba 20.
Hindi rin maiwasang maikumpara ni Gabby ang Pilipinas at Amerika.
Maganda din dito, syempre wala pong away lagi. Sa Amerika po lagi po may away. Doon po umuulan ng snow. Dito po, eh, mas ganda nga dito, syempre po, di umuulan ng snow eh. Hello po, Miss Jessica.
Nito lamang Huwebes, naka one-on-one panayam ko si Gabby. Nalaman kong hindi pala pumapasok si Gabby sa regular na eskwela.
Saan ka nag-aaral, Gabby?
Home studies lang naman po ako eh.
Anong paborito mong subject?
Math po.
Math? Wow! Bihira yun. Oh, mahina ako dun eh. <laughs> Anong pangarap mo? Anong gusto mong maging?
Doktor po.
Bakit mo gustong maging doktor, Gabby? Dito sa Pilipinas, eh, yung mga doktor namin pumupunta sa Amerika, ikaw naman gusto mo maging doktor dito.
Kasi po, gusto ko po makatulong po ng tao. Ayun na po.
Talaga? Eh, pwede mo rin naman gawin yun sa Amerika.
Opo. Pero po, hindi po madami po mayaman sa dito. Mas madami po dito eh.
Marunong din pala siyang magluto ng mga putahing Pilipino.
Anong niluluto mo?
Mga sinigang, mga adobo po.
Talaga?
Ikwinento rin niya sa akin kung bakit nagustuhan niya dito sa atin.
Mukhang mahal na mahal mo bansa namin, Gabby.
Kasi po mas masaya dito.
Wow! Tingnan mo nga naman ang t-shirt mo, oh. I love Pinas. Ba't mas masaya sa Pilipinas? Eh, ang hirap ng buhay namin.
Mas masaya dito sa Pilipinas kasi po, lahat po ng kaibigan ko, lahat ng mga pwede kong gawin dito, nandito po.
Alam mo, Gabby, ang malungkot nito, maraming batang Pilipino hindi marunong magtagalog.
Magtagalog.
Oo, alam mo ba yon?
Opo. May akong kilala mayaman eh. Pilipinong-Pilipino, pinak dito. Tatay at nanay niya Pilipino. Pero po, lingwahe niya, English.
Talo mo. Talo mo.
Opo.
Pero ang talaga raw paborito niyang libangan, ang mapanood si Vic Sotto.
Dahil dito, pinangarap ni Gabby na makita ng personal ang kanyang idolo. Mabuti na lang daw at matagal na niyang ka-Twitter ang isa sa mga dabarkads ng Eat Bulaga, si Allan K, na siyang naging daan para matupad ang kanyang wish.
Follower ko to sa Twitter, bossing. Sabi niya, Allan K, ako si Gabby.
Ha? Oh.
Amerikano ako pero marunong ko magtagalog. Pwede bang manood ng Eat Bulaga?
Pwede. Amerikano ka talaga?
Opo.
Noong May 11, sa kauna-unahang pagkakataon, nakatuntong si Gabby sa studio ng Eat Bulaga.
Tiga saan ka sa Amerika? Ano ginagawa mo rito?
Ang gusto ko lang po kayo makilala.
Gusto mo ko makilala?
Opo.
Ako si Vic Sotto.
Kamayan mo.
Ano, ikaw, pangalan mo?
Ako po si Gabby po.
Gabby Abshire!
Makalipas lang ang isang linggo, balik Bulaga muli siya. Nariyang kumanta at sumayaw ng Turuan Mo Ko Niyan na pinauso ni Blank Tape.
Subuan mo ko niyan, tuturuan mo ko niyan, tuturuan mo ko niyan, please subuan mo ko niyan, tuturuan mo ko niyan. Dun sa likod, dun sa likod, dun sa likod, at huwag ka malikot.
Brad, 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 Brad. Huwag mo na ituloy dahil hindi kita kayang turuan yan, ha?
Sa backstage, panay ang pakikipagkulitan sa mga Dabarkads.
Ano ka ba?
Pati na sa child star na si Jillian Ward.
Ay, marunong ka na magbasa?
Dahil sa ipinamalas na kabibuhan ng Amboy, naimbitahan siyang maging semi-regular performer sa Eat Bulaga.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Mabuhay!
Mukhang may future siya sa showbiz. Katunayan, gusto rin daw niyang maging commercial model.
Sarap ng gatas. Gusto niya?
Pero dahil malapit na raw mapaso ang kanilang visa, susulitin na raw ni Gabby ang pagsushowbiz sa mga nalalabi nilang araw sa Pilipinas. Nakipagkulitan naman siya sa Bubble Gang.
Nandito po tayo sa set ng Bubble Gang para pamanood ng tape ni Mr. Asimo. Halika, manood na tayo.
Congratulations. Anong pangalan mo?
Gabby po.
Nakipagbatuhan rin ng linya sa original boy pickup na si Ogie Alcasid.
Amerikano ka ba?
Bakit?
Wala lang. Boom!
Si Boy Pick Up ka ba?
Bakit?
Kasi lagi ka nagbo-boom. Boom!
You are adorable. I wish my children could speak like you can.
Humirit pa kay Neneng B.
Dugo ka ba? Kasi, pag wala ka, hindi dumudugog ang puso ko.
Wow! I know, nung una ko nga siya na-meet, na-amaze ako sa kanya. <laughs> Parang hindi ako sanay na may ganyan na itsura. Ang galing mag-Tagalog. It's so cute.
Thank you po.
Nice to meet you.
Pati si Bitoy, bow kay Gabby.
Hindi ba po kasali kami sa...
Nabalitaan ko eh, nag-request ka raw na makita ako. Bakit ba?
Eh kasi gusto ko pa kayo makilala eh.
Bakit nga?
Eh kasi gusto ko eh. Yung yan naman ako sa'yo, no?
Hiyang-hiya naman ako sa'yo, Ana! <laughs> Asim mo nga, asim mo nga. Grabe nga, puting-puti, pero <laughs> magsalita. Brown na brown eh. Pogi pa.
Please, turuan mo ko niyan. Turuan mo ko niyan.
Nakakatuwang marinig. Heto ang isang batang dayuhan. Ipinagmamalaki ang ating sariling wika.
Ako muna!
Ang tunay ngang Pilipino, wala sa panlabas na anyo lang, kundi nasa isip, gawa at salita.
Ano masasabi mo dun sa mga batang Pilipino na hindi sila marunong magtagalog? English lang sila ng English.
Well, masasabi ko lang po sa kanila, ang dapat po, yung pinakaunahan nila, Tagalog po, hindi po English, siyempre, Pilipino naman po sila, di ba? Kung ano ang puno, siya ang bunga. Bang!
Paboritong pang-flavor ng ice cream at iba pang pagkain at ginagamit din sa beauty products, vanilla.